Po si nanay, ikaw ang bagay mo puyo diri. Magnanakaw ka ng manok.
Bakit? Ano yon? Nagwawala ikaw? Ha? Bakit nagwawala? Ang bunso. Bakit? Gabi na, oh. Diyos ko, gabi na na ako. Nagwawala ka pa, mga bata. Oh. Dali na, tulog na roon. Tulog na. Tulog na ikaw. Dali na. Up. Up ikaw. Up, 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 up. Gaya up. Makaamoy. Kala mo. Gina. Pogi eh. Sleep na ikaw doon. Gina, sleep na. Gabi na, wag na ikaw ingay. Tuwog na wowo mo. High five na lang. High five na lang. Dali. High five daw nako. Sige na. Sige na. Kanina high five ka kay kuya. High five. High five. Very good. Talaga nga naman. Ang pogi. Ang pogi-pogi aman yan. Ang pogi-pogi aman ang bibing yan. Ang pogi naman yan, oh. Sleep na ikaw, nak. Sleep na ikaw. Sleep na? Ha? Sleep na ba yan? Sleep na yan. Sleep na dapat ikaw eh. Tulog na ang Kuya Oreo mo. Malamang nakahiga na naman yon. Ha? Ha? Sleep na? Ha? High five. Uy, very good naman. High five uli. High five uli. High five. High five. Wow, very good talaga. Oh, sus, ang galing talaga. Oh, kiss, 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 kiss. Ang galing-galing naman yung baby niyan. Ang bait-bait aman yan. Okay na, sleep na ikaw doon na. Sleep na ha. Sleep na. Tawag ka lang mamaya ah. Tawagin kita mamaya ah pag matulog na. Ay sus. Dito ka ba? Dito ka ba sa akin tatabi? Ha? Mag-sleep na tayo. Hindi pa maaga, maaga pa, mamaya pa magsasara si Meme. Ha? Sige, higa ikaw dyan. Higa. Ilipat ako. Sige na, higa. Sige na, higa na eh. Higa na daw yan. O, sige na, sleep na. Higa na, higa. Higa na, ikaw. Higa na daw yung bunso ko. Higa na, higa na, anak.
No, gwapo, gwapo. Aman yan. Ang gwapo, gwapo naman. Pogi, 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 pogi naman ang baby niya, oh. Sige na. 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 Step na. Step na. Step na. Step na, step na. Gana, gana. Gana ikaw. Gana, dali. Ano kita mamaya. Lipat na lang ikaw mamaya sa kwarto, ha? Hmm? Tulog na ang Kuya Oreo mo, kaya ikaw mag-sleep ka, nagigising na naman kayo mamaya naman eh. Gana. Gana, gana. Higa na daw yan. Higa na daw ang baby niya. Naku, inaantok na, pupungay-pungay ang mata, oh. Ay, sus, ay, sus, ay, sus, pungay-pungay ang mata. Uy, sus, pungay-pungay. <laughs> Gana, stop na.